Paano maglagay ng watermark sa mga photo natin? Yung tipong pagkuha mo pa lang ng uh, photo ay may watermarks na po siya. So magandang gamitin to guys para po ay hindi na makuha ng iba yung mga uh, ina-upload mong photo.
So una ay punta kayo doon sa may camera nyo. And then kapag andito na kayo sa camera guys ay i-click mo tong tatlong line dito sa may itaas. So yan, i-click mo lang. And then next ay i-click mo tong settings. Okay, click mo yung settings. So dito pag sa camera settings guys, ito piliin mo tong watermark. So sa akin kasi naka-on na yan. And then next ay dito sa custom watermark. So may pangalan na yun sa akin guys. So halimbawa palitan natin siya, pero Inday Nana pa rin siya no. Inday Nana Vlog. And then i-save nyo lang po siya. And then next guys, uh, balik na tayo dito sa may camera. Yung puno ng mangga. Picture natin yan ng puno ng mangga sa wala ng bunga. So, yun na yung result guys. May nakalagay na siyang watermark sa may uh, ibaba ng photo natin. So, hanggang dito na lang and thank you so much for watching, and please don't forget to click the follow button for more tips, and bye-bye.